Natatakot ka bang magsimula? Natatakot ka bang maglingkod, gumawa ng kabutihan, o gamitin ang binigay sa'yo ng Diyos kasi baka magkamali ka? Iyan mismo ang tema ng ating gospel ngayon mula kay San Lucas chapter 19 verse 11 to 28. Sa talinghagang sinabi ni Jesus, bawat alipin ay binigyan ng tag-iisang salaping ginto. Ibig sabihin, lahat tayo may binigay na regalo si Lord. Yan ang mga skills, oras, opportunities, kahit simpleng kabutihan na kaya nating gawin. Yung unang dalawa, ginamit at pinalago ang kanilang natanggap. Pero ang isa, itinago. Bakit? Kasi natakot siya. Natakot magkulang, natakot magkamali, natakot mapagalitan, at doon siya nagkamali. Hindi dahil kulang ang kaya niya, kundi dahil wala siyang ginawa. Minsan, ganyan din tayo. Hinihintay natin maging ready, maging perfect, o magkaroon ng tamang pagkakataon bago tayo kumilos. Pero sa totoo lang, ang hinihintay ni Lord ay puso at katapatan, hindi ang perfection. Ang mahalaga, ginamit mo, sinubukan mo, o ika'y naglingkod. Dahil ang biyayang hindi ginagamit ay lumiliit, pero ang biyayang ibinabahagi ay lalo pang pinapalago ni Lord. Kaya mga kalmusalita, baka ito na yung paalala sa atin. Huwag mong itago ang ibinigay ng Diyos. Gamitin mo ito, kahit maliit, kahit simple, pag pinagkatiwala mo kay Lord, lalaki at lalago ito. Kaya kung nagustuhan po ninyo ang video na to, please pass it on. Punuin natin ng good news ang social media. At gaya ng sinasabi ni Father Luciano sa atin, gawin nating viral araw-araw ang salita ng Diyos. Hindi lang sa AlmuSalita, kundi pati sa AlmuGawa. God bless!